Hi guys! Kamusta? So for today's video ay magkakain serye na naman ang person. Ayan, nanonood ako ng World War Z. Ayan, World War Z. And then nag-crave ako dito sa ice cream. Bale, ano pala to? Caramia Maltesers. Ayan, yan yung flavor niya. Bale, sa chocolate pala, isa sa favorite ko yung Maltesers. Ayan, kaya ito yung pinili kong flavor. Ayan, buksan na natin. Ayan, bukas na. And ito yung itsura niya sa loob. Diyan, tikman na natin. Oh. Oh, ang sarap ah. Ala, meron siyang ano, Maltesers. Natural. <laughs> So, sobrang tigas kasi nilagay ko siya sa freezer pagkadating niya. Oh my gosh. Actually, nung namili ako ng flavor, ang daming mukhang masasarap. Pero since favorite ko yung Maltesers, ito muna. So next time, try naman natin yung ibang flavor. Uy, ang sarap niya guys. Sarap. Oh. Tapos kunin natin tong buo. <gasps> Oh. Ayan, may ano siya. Did you see? Did you see that? The Maltesers. Scissors. Oh. Oh, eh. Oh my gosh. Ang sarap. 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 Ayun, lumambot na siya guys. Madali na siyang kunin. Oh my gosh.
Pati ice cream ng caramia sobrang sarap. Oh my gosh. Uy, hindi siya nakakauta yung lasa niya. Hindi siya sobrang tamis. Oh my gosh. Ang sarap. Pero syempre hindi ko ito maubos ng isang upuan. Tipirin natin to. Sarap. So yun guys, hanggang dito na lang tong video na to. Thank you sa panonood. Don't forget to follow me po. Bye bye!